Magmimisa pa.
Ano ba yan? Ayun.
Yeah! Yeah!
Pera ka na.
Yes! Yeah!
Kiss mo na tayo.
Ako na. Ako na.
Ay, mo nito ay
Oy, English.
Wow.
Okay.
Ah, simula nung una, ah, kasama ko na siya nung, nung maglakad doon tapos. Ayun, ah, kasama ko siya. So,
I love my...
My monito, yes I do. I love my monito, yes I do. I love my monito, yes I do. I love yung camera. Wow. Sana ako yung monito mo. Ako sana mo camera, camera. Ay, yes! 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 <laughs>
Oh, game time, game time. Naghahabol tayo ng oras. Game time. Paki-describe yung monito mo.
Ah, monito, ano. Actually, hindi talaga siya, ano, accidentally lang na, parang sumama siya na, ano.
Ay.
Tapos, kagabi, ako yung nag, ano, nag-prepare ng higaan niya.
Ayun, kilala Oh.
E.
Sana prepare mo din yung bed ko.
<laughs>
Amin din.
Ikaw ba yung nag-prepare doon?
Oh.
Yes, I do. I love my monito, yes I do. I love my monito, yes I do. Kiss. Kiss.
Ano na tayo?
Yung Mayo, may Mayo na dayon dun ka.
Bayad na tayo.
Ay, Mayo, nakadawat ka ba?
Hindi na.
Dali na, wala na oras.
May manita na ko siyang nakita sa Minokamo Bazaar.
Ay, oo. Si Ganita?
Tindira.
Oo, oh, tindera.
Oy.
Ah!
Oy. Dug, dug. Dug, dug.
Ang dami namin nun.
<laughs>
Tapos, tapos kagabi, naging dancer din.
Ah?
Yeah. Yeah.
Ay, hindi, hindi, hindi.
Tapos,
Marami rin kami noon.
kanina, nagbiglang talent. Naging camera woman.
Ah.
I love my own.
I love
My yes, I do. Kiss, kiss, kiss.
Bawal!
Kiss, kiss. Ay, bawal. <laughs>
Bawal doon. Bawal. Kita, kisno natay.
Sige na, Sai.
May Manita is ano, nagpa-picture siya sa akin kahapon.
Joke lang to ganihan.
Tahimik.
Pero maganda.
Ayun. Mabait.
Ay, kilala ko yan.
I love my monita, yes I do. I love my monita, yes I do.
Thank you.
Ayan, yay!
Si ate.
Yay!
Ikaw naman di ay bantog ko ang gabi eh.
Yo, yo. Yo, yo.
Wow. Grabe ka na, friend.
Monita ko, ano,
Si sa thank you ah.
Kaya nga.
siya, very busy kasi siya dito.
Sabi sa'yo, bunso eh.
Pero ano, yeah.
Presidente na yan, maharap. Busy mayor. Busy, busy.
Ano siya, nag-serve ako sa kanya, kumakain siya.
Wow, yun.
Yun.
I love my Manita, yes I do.
Kaya pala, sabi niya, anong gusto mo?
Ah, kaya pala.
Ah! Kaya pala.
Sabihin niya, gusto ko na pa. Huwag naman yun pwede.
Sabihin.
Wala may price, uy!
Tagalin na yung price time eh.
Yay! Ako na! Ako na! Ako na! Ako na! I love my Manita, yes I do. I love my Manita.
Tama na ito.
Ang Manita ko, ano?
Ayan.
Kaibigan ko siya. I love my Manita, yes I do.
Ay, <laughs> ang haba, ang haba nun, tiyo. Ang haba nun ah.
Marami natin.
Kasama ko siya parate.
Wow! Ang haba talaga. <laughs> I do. I love my Monita, yes I do.
Maganda ba siya?
Nag-bonding kami. I love.
<laughs> I do. Wala na oras natin. Ah, wala na oras.
Namula yung mga pisngi namin. Ang init-init ng mga katawan namin.
<laughs> Love my Monita. Hindi ko na kaisama sa answer siguro.
Walang iba kundi si Mimi.
Mark?
Ah!
Uy, A J! Ayo.
Gusto niya.
Ate Bim na.
One,
Nine.
five.
Nine.
Ano, ano, Diyo?
Sa akin din, ano, Motito.
Ulit, ulit. One.
Ano, kahapon, hindi ko ma masyado na-share sa kanya na
One.
Ako yung guardian angel niya. Tapos nagsabi siya, I hate my guardian, my guardian angel.
Hello, kilala ko yan ate.
I love.
Ah?
My guardian angel.
Kagabi, naghugas, tinulungan ko siya. Tapos, bigyan siyang tubig.
Oh, sino?
Kilala ko yan.
Sige, kanta na.
I love my Monito, yes I do. I love my Monito, yes I do. Yeah!
Kilala niya.
Ayun, di mo pala napansin.
Oo, kasi sabi niya, naku, mani, mani, ano kung ayaw talaga magparamdam sa akin.
Kaya nga.
Hindi na siya nakatiis. Talaga sinabi niya na.
Hindi nyo lang nararamdaman.
Ah, Monito, Monito po.
Oo.
Okay, Monito.
Oh.
Hello.
Kahapon, hindi ko siya malapitan kahapon kasi busy-busy siya.
Vamos! Okay.
Tapos, siguro kilala naman din niya. Tapos lagi siya nagpaparinig na, saan kaya yung ano, muni, ah, saan kaya yung angel ko? Hindi kasi nagpaparamdam.
Okay.
Ah, yun po.
Alright, I love.
I love my Monito, yes I do. I love my Monito, yes I do. I love my Monito, yes. Yeah.
Ay, bayaw!
Yes. I bet. <laughs>
Sa akin, ah, Monita.
Ay, Manita.
Ah, ay,
Ay,
Ay!
Monita?
ay, sinakman yung mga babae. Maganda, oy.
Ganda!
<laughs> Ay.
Ay! Ay!
<laughs> Tisay daw, tisay. Tisay.
Matama din ako.
Tapos kung mag-alala siya, pwede isang la.
Ay!
Grabe yun na naman. Sayang.
Tapos siya lang dating.
Ay, social ang dating, oh. Sophisticated, wa?
Ah, sosyal.
Kailan ba kayo pero pwede isanla?
Parang si ano, si Bea Alonzo, pero ngayon si Betty.
Oh!
Ah!
Bye, Monita.
Alam.
Yes, I do. Pwede isa lang alas.
Cute kita eh.
Yan, yan na, Glenn. May bala kayo sanla.
Hindi pwedeng isang layo.
Sige, next.
Ah, Monita po.
Ang problema pag tinamaan ng kidlat.
Kagabi po, ah, nag,
May senti. May senti.
nag-good night po ko, po, po, po sa kanya at saka nag, nag-umayo po ako. Saka tinulungan ko po siyang maghugas. Saka sabay po kami lumabas. Nung nag-lunch po tayo doon, yung unang labas natin, sabay po kami. Saka, sinerve po kami.
Sabay tayo naghugas.
Kilala. Kilala mo yan. Maliit siya, malaki.
Iya.
Saka, maliit, malaki siyang kasmile.
Oo, naka-smile ako palagi.
Saka, masayahin.
Nagugas siya. Nagugas ng baso.
Saka, maganda yung boses niya.
Saka sabay tayo naligo.
Yes, I do.
I love my Monita, yes I do. Monita.
<laughs> Nag-rescue pa naman. Pinahawa ko pa naman sa'yo. Kaya na ako!
Hinawakan pa niya to ah.
Pinahawa ko. Ako na ulit. Na-disappoint ako. Pero hindi, pero marami sa mga signs na hindi ako eh.
Oo, marami, marami.
Hindi na wala na oras.
Hindi naman kayo sa naghugas.
Yung ano ko, yung manito ko, manito <laughs> is ano siya, ah hindi ko, sinadya ko hindi magpaparamdam kasi kagaya na yung angel naman kasi hindi naman talaga nagpaparamdam. Pero, al, pero andyan siya palagi na nasubaybay sa iyo. Ah, walang iba kundi si yung nahuli.
I love
<laughs> Yung nahuli. <laughs> Mamaya nasa amin dalawa to.
Pare, tol. Siguro.
Sa akin naman eh, Monito naman.
Lahat.
Ah, bale sa pagdating ko dito, pagpasok ko sa sa loob ng hall na yun.
Hi ka.